Ayan, to this video. Ayan po, guys. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So actually, gamitin ko ngayon na lengguwahe ay Tagalog kahit ako ay nagkabulol-bulol. Pasensya na po. At marami din po kasi ako mga followers na hindi sila nakakaintindi ng Bisaya. Minsan gagamitin ko yung Bisaya, di ba? So, yan. Or magsinubanen, mas lalo na po yung lengguwahe ko, guys. Isa din akong Subanen at isang Lumad. Okay? So, pero proud po ako sa aking tribo. Kahit dinadown sa iba ang aking tribo at ako ay proud sa aking tribo. Hindi ko yan ikakahiya sa lahat ng sa buong mundo. Ayun, guys. So, ngayon po, guys, ay ako po ay humarap sa kamera at ako po ay nanghingi ng palambing sa inyo, guys. So palambing naman po. Then sa aking YouTube channel, yan. So paki-subscribe po. Pareho lang din po ang pangalan ko sa Facebook at yung sa YouTube channel ko. At tayo po ay munti na tayong ano, mamonetize dito sa ating YouTube din. Yon, kasi nag-live stream po ako sa Bigo. Ayan, nakakatuwa, guys, at ako at malplay ko na po yung sarili kong video sa aking YouTube channel. Ayan. So, palambing po sa lahat ng mga YouTuber dyan. Ayan, so mag-comment lang kayo at ako ay babalik at pupuntahan ko rin po yung bahay niyo, 'di ba? So, i-enjoy lang natin ang ating sarili sa pagbablog kaysa i-stress natin ang ating sarili sa problema. Ang problema lagi nandyan. Lahat naman po tayo ay may mga problema at iba't ibang problema bawat tao. Hindi tayo nagkapareho ng mga problema. Actually, ako din may problema at ako po ay nililibang ko po ang sarili ko dito sa aking pagbablog. Actually, andito lang po ako sa Pilipinas, guys. Ayan. Dito lang po ako sa Pilipinas nagtatrabaho dahil po ay ako, problema ko po, ito pong goiter ko. So, alhamdulillah po, kunti-kunti na lang po siya. Medyo kumuyo, na, sa Bisaya pa, may kuyos gamay. At may iniinom ako na chia seeds at saka lemon. So, kailangan ko talaga siya, vitamin C na iniinom ko. At nakakatuwa po. At thanks God na unti-unti niyang tinunaw yung bukol sa aking liig. Ayan. So, ayan po, guys, Pag pumasok kayo sa aking YouTube channel, magko-comment lang kayo para po mapuntahan ko rin yung bahay nyo. Then sa lahat ng mga followers ko at full supporters, mga sender star, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, pasensya na po, hindi ko po kayo pa ma-engage at this week kasi po ay wala po akong kasama. Medyo busy po ako lagi. Then, ako lang nag-isa dito kasi kasama ko rin po ay umuwi sa kanila. So, ayan guys. At wala po akong free talaga. Kunti lang free ko. At umupo lang ako kumain or mag-coffee or mag-snack ba dyan, guys. Then, punta na naman ako sa third floor. Anong ginagawa ko? Hahanap ako ng trabaho ko kaysa magmukbuk ako sa ano, basta pag cellphone ng cellphone kasi hindi tayo matatapos. Then pag dinner na naman, so medyo busy, maraming ginagawa, maraming niluluto. Minsan ako pa mautusan ni magluluto. Actually, nakakatuwa dahil ito pong pagkain sa Pakistan ay same lang din po sa pagkain sa Arabo. Kaya alam ko yung ibang lulutuin nila. Ayun. Minsan ay uutusan din po ako niyan. So, di lang tayo maka-vlog sa pagluluto natin dito dahil po ay siyempre, naiamo tayo at nakakahiya din. So, not like sa Saudi po ako, habang ako ay nagluluto, ay ako po ay nagba-vlog. So, ayan po, panoorin niyo po ang aking YouTube channel. Andyan po ang mga luto ng Arabic food. Ayan. So, yun lang po, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.